Good vibes oh, tayo sa umaga mga kananay. Ayan, zumba tayo, zumba para lalabas yung ating mga pawis. Yan. Oh, pasiksi daw ito mga nanay na ito eh. Oh, ah, oh, sana all. Ah, hindi porket nanay, hindi na pwede mag ano, di ba? Oh, enjoy, enjoy din. Ganyan lang. Ah, o, bilisan na natin mga nanay kasi mayroon na naman tayong trabaho sa bahay. Kuya Wanta, kasi oh, pagdating doon, awayin na naman tayo. Kasi ang tagal natin nagsumba-sumba dito. O, exercise, exercise para ang ating katawan ay di ba kuyawan? Kuyawan. <laughs> Kuyawan man yun. Okay, next naman kasi pahinga na naman kami. O, kayo naman. Sige, hala, bira, banat. Sige, paspas. Sige, exercise kayo dyan. Para matunaw na naman ang mga taba-taba dyan. Oo, oo, oo. Kita niyo naman, o, di ba? Ah, yan, kayo na naman. Kasi pahinga naman kami. Okay. Pa-survey-survey lang ako. Okay? Lakad-lakad muna ako, ha? Hmm, tingnan natin kung sino yung hindi nag-ano dito sa likod. Ayan. Ito ako sa likod. Titingnan ko kasi ako yung kakanta. Ah, kantahan ko kayo, ha? Ah, sige, banat! Mga nanay, banat! Oh, oh makisabay din ako. Yan. Yan. Sige, banat! Tala dito pa to. Oh, yan. Galing-galing nyo, ha? Oh, yan. Pero puno na yan ng pawis. Ah. Ingat talaga sa ubo, sipon, at iba pa. Charot. <laughs> Yan. Thank you for watching. God bless everyone. Exercise mga nanay para iwas sakit, iwas mga stress. So, enjoy muna tayo. Hayaan muna natin yung bahay. Oh, kasi pag uwi natin, balik na naman tayo sa trabaho. So ngayon, enjoy muna tayo para happy, happy. And bye-bye.